Nilamon ng apoy ang isang bahay sa Barangay Bacolod, Milagros, Masbate nitong linggo, Hunyo 15. Ayon sa Bureau of Fire Protection Milagros, bandang alas 4:08 ng hapon nang magsimula ang sunog sa kwarto mula sa ikalawang palapag ng naturang bahay. Agad namang nakaresponde ang mga bumbero, kaya mabilis na naapula ang sunog na tumagal ng halos 20 minuto at umabot sa ikaunang alarma. Bago ang sunog, nagpatay sindi umano muna ang supply ng kuryente sa lugar.
So, bali, residential po yun, ma'am. Extension siya nung actual na bahay nila. Parang may in-extend lang sila na kubo na yung sa baba, lagyan na ng mga kagamitan nila para sa catering. Tapos yung sa taas, may maliit na dalawang kwarto. Yung nag-occupy nung kwarto sa taas, yung anak niyang babae.
Maswerte namang walang naiulat na namatay o nasawi sa insidente. Wala ring nakitang foul play ang BFP.
Tapos based din sa investigation ko, tinanong ko yung may-ari kung may nakikita silang side ng third party or possibility na ibang tao makapasok. Sabi niya, ma'am, wala pong ibang tao makakapasok dito kasi yung aso namin binibitawan namin tapos malalaki na. Sa ano din, ma'am, investigation namin, yung part na kung saan talaga nag-start. So yung wiring talaga, ma'am, yung nakikita natin na pinagmulan ng sunog posible.
Patuloy naman ang panawagan sa publiko ng BFP na ipagbigay alam agad sa mga kinauukulan, lalo na sa kanilang tanggapan ang ganitong mga insidente para sa mabilis na pagresponde. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Belista.